Viral na video ni Belle Mariano sa Davao City, usap-usapan. Isang video ang nag-viral online na nagpapakita ng aktres na si Belle Mariano habang nakikipag-interaksyon sa isang fan sa isang event sa Davao City. Nangyari ang insidente noong Sabado, Agosto 31, 2024, sa University of Southeastern Philippines Gymnasium para sa Star Magic Shooting Stars Exhibition Game. Kasama rin sa event ang kanyang love team partner na si Donny Pangilinan. Sa video, makikita ang isang fan na lumapit kay Belle at may dalang bouquet ng puting bulaklak matapos ang kanyang performance. Kung ikaw si Belle, ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon? Nagkaroon ng kaunting tensyon nang ang fan ay tumagal ng kaunti sa tabi ng aktres sa loob ng basketball court. Paglapit ng fan kay Belle, agad na sumunod ang isang security personnel upang maging handa sakaling may hindi magandang motibo ang fan. Responsibilidad ng mga event marshal na tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng nasa loob ng venue, kabilang ang mga artista at special guest. Gaano kahalaga ang seguridad sa mga ganitong klase ng event? Unang umatras ang security personnel nang igiit ng fan ang kagustuhan nitong magpa-picture kasama si Belle. Game naman ang aktres at hindi nagpakita ng pag-aalala nang biglang yumakap ang fan sa kanya. Subalit, nang ang fan ay nagpatuloy na manatiling malapit kay Belle na walang tamang distansya, dumating na rin ang iba pang mga security personnel para mamagitan. Sa tingin mo, tama ba ang naging hakbang ng security sa pangyayaring ito? Sinubukan ng mga marshal na himukin ang fan na bumalik na sa kanyang upuan, ngunit tumanggi itong umalis. Matapos pulutin ang mga bulaklak na kanyang inilapag sa sahig, muli itong inabot kay Belle. Nais pa ng fan na magpa-picture muli kasama si Belle habang hawak ng aktres ang mga bulaklak. Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Belle, magiging kalmado ka rin ba? Muling pumayag si Belle at nagawa ng kanyang tagahanga na makapagpa-picture kahit na nakapaligid na sa kanila ang ilang security personnel. Matapos magpakuha ng larawan, agad na namagitan ang mga security staff at bumalik naman sa kanyang pwesto ang fan. Samantala, pinuri ng mga netizen si Belle dahil sa ipinakita nitong kabaitan sa fan na tila sabik na sabik. Ayon sa mga nakapanood ng video, kahanga-hanga ang ipinamalas na composure ni Belle sa mga oras na iyon. Ano ang magiging reaksyon mo kung ikaw mismo ang makakita ng ganitong sitwasyon? May mga nagsabi na kilala nila ang male fan na lumapit kay Belle at inilarawan siya bilang mabait, harmless, at gusto lang magpa-picture sa kanyang iniidolong artista. Ayon pa sa kanila, minsan nang nagpakuha ng litrato ang lalaki sa ibang mga bisitang artista sa lugar. Nakiusap din ang ilan na tila nakakilala sa lalaki na huwag na siyang batikusin at unawain na lamang ang umano'y espesyal na kondisyon nito. Makatarungan bang husgahan ang isang tao na hindi nalalaman ang buong kwento?